Hi guys! Good morning! Ayan guys, tayo magbabayad ng utang natin na papaya. Kasi bumili po akong papaya kanina. Ayan. So magbayad tayo guys. Kasama ko si Oreo yung makulit. Oreo! Oy, Oreo! Oreo, tinan mo, ang salaw talaga niyan guys. Oh. Shh! Oreo, wag kang magulo. Oh, oh, Oreo! Ayan, masalaw talaga to. Oh, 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 oh. Gusto mong lumabas? Bumaba, bumaba. Oh, lakad, lakad. Tara. Saan na si Oreo? <laughs> Wala na si Oreo. <laughs> Ayan. Oreo! Oh, Oreo. Ayusin ang tali. Ayusin mo yung tali mo. Tingnan mo yan. Wala to ay. Tara na. Ayusin mo yung tali mo. Teka, teka, teka. Teka, wait lang. Hmm. Hmm. Lakad. Dali, takbo-takbo ka. <clears throat> Yan guys. Andito kami sa ano, kubo-kubo. Ayan. Ayan, ayun si Oreo. Talagang napakakulit. Oh. Nasaan na yun? Oreo! <laughs> Ayan, napakakulit talaga ng Oreo ito eh. <clears throat> Magkano yung ganyan, nak, doon? twenty? Hello, hello, Oreo! Tara na, baby ko. Tara na. Yan, uwi na tayo, guys. Oh, asan na yung aso ko? Ayun. Ayun. <laughs> Tara na umuwi. Ang daming tibig-tibig. Alam niyo ba, guys, yan yung bunga niya? Tibig-tibig ang tawag na sa ano. Ano, kumpul-kumpul, oh. Ang daming bunga. Kinakain yun, guys, ang ano, mga ibon. Uy, yung taniman ni kuya ng ano, bago na pala. Ng luya. Ayun yung mga luya, guys. Oh. Ang daming luya. Tapos, ano to? Papaya. Kung malawak lang yung taniman ko dun sa likod, magtatanim din akong ganyan. May nakita akong taniman ng Maganda may mga tanim-tanim, di ba guys? Kung kagaya niya, no, mga luya yan. Eh, mahal ang kilo ng luya. Kaso wala kasi akong tanim. Meron ako dun. Ano lang, maliit lang na lupa. Kaso hindi maganda yung lupa doon. Payat. Kagaya ng papaya, tinanim ko guys. Hindi na lumaki. Malnourished. <laughs> Ibig sabihin daw, ganun. Ano, hindi mataba yung lupa. Ayun yung aso. Ah, kalbo ka na naman. <laughs> Kalbo na naman. Yung aso, nakagaya ni Oreo. Lakad na, baby ko. Ayun ang pato. Hello, pato. Bugawin mo, dali. <laughs> Takbo! <laughs> Hinabol. Madali, habulin mo. Dito, dito. Habol, habol. Dito, dito. Yan guys, ang dami ditong manok. Ayan, daming manok. Hello, manok! Hello! Ang daming manok, oh. Mga magsasabong. <laughs> Hindi, mga alaga lang nila yan. Ayun yung, ang pangalan yan? Pabo. Ayan. Ayan. Ang daming manok dito. Ayan. Ayan, maganda dito magpahinga guys kasi ang lawak ng, ay ano, ang daming puno. Yung punong yan, akasya. Diba? Malilim. Wala nang init. Sakop na nila. <clears throat> Tuk, tuk, tuk. Anong kinakain mo? Oh. <laughs> Uy, nagagalit guys yung pabo. Oh, kita nyo guys? Oo. Nagagalit sa amin. Hello! Oh. <laughs> Oh, nagagalit siya guys. Oh. Hello, pabo! Huwag kang magalit. Mamaya pakainin ulit kita. Daming kanin doon. Nakain ka bang kanin? Ay, nagagalit siya talaga. Ang daming santol. Ay, may mga bunga pa pala. Hmm. Papatakan yung santol. Huwag ka na magalit. Nagagalit ka naman eh. Titignan ka lang. Mm. Nagagalit sa'yo, Oreo. Yung pabo nagagalit sa'yo. <laughs> Ang cute-cute mo daw kasi. Siya rin, cute din. Oh, ito mo. <laughs> Oh, dali, galit. Nagagalit siya, guys. Oh. Hello! Huwag ka magalit. Oh, hello! How are you? <laughs> Hi, guys! Ay, nagagalit siya. Hmm? Nagagalit sa'yo, Oreo, oh. Hmm. Hmm? Diyan ka na nga, nagagalit eh. Ito, meron ditong manok na ang cute, guys. Tingnan niyo. Ang cute-cute niya, guys. Oh, anong tawag niyo sa manok na yan? Hello, manok! Hello! Say hi. Hello! Oh. Ang cute ng manok na to. Ang pogi. Pero ang liit.
Hmm. Anong tawag dyan guys sa manok na yan? Oh. Napaka-cute niya guys. Oh. Hello! <laughs> Oh, ang liit-liit niya guys. Oh. Maliit talaga siya oh. Oh. Oh, di ba? Ang gwapo. Gwapong manok. Hmm. Hmm, diyan ka na nga, nagagalit din. Tara na, ang baho naman dito. Ano ba yan? <laughs> Eh, ano ko? Bulag. Ba't bulag yung mata? Hmm, yung isa, hindi bulag. Ayun. May pasok ka, angat? Saan punta? Requirements? Ah. <laughs> Hello, guys! Ayan, tara na nga. Masakit ng mata ko, guys. Ang aking sore eyes, masakit na. Ayan, ayan, ayan. O ano, happy ka na? Pinasyal na kita. Ah. Dito naman. Ayan, dito na tayo. Ah. Tom, painumin mo nga itong aso! Bobo! Bo! Mm, mm, mm. Hi guys! Good morning! Ayan guys, ang aking doggy. Ayan ang mga alaga ko. Dalawa na lang aso ko guys. Dati ang dami ko pong aso. Ngayon, dalawa na lang. Ito si Bobo at ito yung bago kong aso, si Oryong makulit. Bo! Ah, dyan lang, ihi ka na. Yan, umihi na guys. Tingnan natin. Nasaan? Baka makapunta ka na naman, mabaging ka na naman yan. Ayan. Pasok ka na doon. Sarado pa ito. Pasok sa loob. Wala pa si Danica eh. Ano, nandyan, nandyan na si Bobo? Oh, sarado ang pinto. Ah. Ayan guys, ako, ngayon, ako naman maglalaba na. Ako'y naglalaba dito kanina pa. Kaso, nagpagala si ano, si Oreo gusto niya ipasyal ko. Ayan, ayan, malaki na pala guys yung aking mang, ano, mga gabi. Ayan, dito yan sa tabi na yan. Ayan, mga, ano ito, sili? Ay, may ano. Tanim ko nga ito. Ayan, oh. Anong tawag dito guys? Dalandan siguro to. O kaya kalamansi. So, itatanim natin guys dun sa likod. Meron ako dun ano. Ayan, tanim natin.
<clears throat> Yan. Kuha tayong bulok. <laughs> Itanim natin guys yung ano, si Usayan. Parang dalandan siguro to o dalandan guys. Ano, alam mo yung dalandan? Sa amin tawag nun dalanhita. Daranghita. Yung sa Bicol ang tawag. Dito pala dalandan. Ayan guys. Tanim natin dito. Kasi dati nagtanim ako dito. Kaso nawala. Nawala siya guys. Natunaw. Hindi maganda kasi dito ang lupa. So ayan. So, ipatong muna natin dito ang cellphone. Kita ba? Dito tayo magtanim. Ayan guys. Oh. Kasi yung lupa kasi dito sa likod, para may mga buhangin. So hindi healthy ba? Hindi healthy yung lupa. Ayan guys. Ayan. Itanim natin ito. <laughs> Sana mabuhay. Para may kalamansi, may dalandan. O, di ba? Marami tayong prutas pag lumaki to. Hindi ko lang alam kung dalandan o kalamansi yan. So makikita natin yan pag lumaki na. Ayan guys. Diba? Ah, <laughs> mamunga ka ng marami. <laughs> Ayan. Tapos pag ano, abunungan ko din para ano, tumaba siya. Ayan. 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 Oh, diba? Yan, mabuhay kayong malusog. Kasi doon, nasa ano lang siya, hindi siya makalaki. May, ito pa oh. Tawag dito. Isama ko na rin kaya. Ayan oh. Bayabas. So, so isama ko rin dito. Diba? Magsama kayo dyan oh. Papa, ano, dalandan at bayabas. Ewan ko lang kung mabuhay yan. Pero wari ko mabuhay yan. Lagi ko dinidiligan. May mga halaman pa ako dito guys. Oh. Ito, ano, ang tawag dito? Ayan. Oh, diba? Ayan, may tanim na tayo. Ayan. Ganyan dati yan, yung tinanim kong, ano, yan, kalamansi. Ganyan yung dati. Yung nakuha ko. Ganyan kaliit. Ganyan kaliit nung nakuha ko. Tapos ngayon, oh, malaki na siya guys. Ilang taon na rin yan. Mga five years na yata yan. Ay, hindi pa naman. Siguro mga tatlo?
Pero namumunga na siya guys. Ayan, kalamansi ko. Daming bunga oh. Oh, diba? Ayan pa. Marami siyang bunga. Yung sili ko, ayan. At yung aking mga gabi, ayun oh. Na, nag-aano na ulit. Nagdadahon na ulit. Ayan. Ang nyog. Tignan mo, malnourished kasi dito ang lupa. Tignan mo yung aking papaya. Hindi na lumaki. Yan guys, oh. Ang payat. Payat kasi ang ano dito, lupa. Hindi healthy ba? Ayan. Yan guys, ang aking mini garden. <laughs> Ayan. Ayan. Sana lumaki yun at mamunga ng marami. <laughs> Diyos ko, ilang taon pa kaya yung guys lalaki? No? Yung ganong mga ano, pananim. Ayan guys, marami pong salamat. Ay, mahaba ng ating video. Ayan, thank you guys. Ayan. Nandito ako sa iskinita. Ayan. <laughs> Ito ang aming iskinita guys. Daanan namin to. Ayan. Maliit lang. Wa-, ano, isang tao lang talagang kasya. One way. <laughs> Ayan guys, salamat po. Ayan, marami po salamat sa mga viewers ko dyan na nanonood. Sana huwag kayo magsawang manood ng aking mga vlog. Ayan, salamat po. At sana po, pag kayo nanood guys, tulong nyo na lang sa akin. Huwag nyo i-skip yung ads para doon naman ako kikita kahit paano. Siguro, may kita din tayo doon. Ayan. Salamat guys. Thank you sa mga friend ko dyan. Hello. Ayan. Salamat po sa lahat ng viewers ko. Ayan. Thank you guys. Don't forget to like guys and subscribe Orang T V Mix Vlog. Bye-bye. God bless. See you in next video. Ayan. Bye-bye. God bless po.
Bye.